Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito tayo sa gilid ng bahay, guys. Ito na yung mga tanim natin, oh. Yung persimmon, parang hindi ko alam anong nangyari sa kanya. Hindi pa ako naglagay ng mulch dito kasi linisan ko pa yung mga punuan. Ilang punuan limpyuhan. Unya guys, ang tangerine man niyo, daghan kay siya og bulak guys. In ani yung tangerine? Ano lang ni guys, wala pang, ay, one year na pala siya. Mag one year na to guys, pero tingnan nyo guys, oh. Grabe ang bulak niya. Oh. Sana mo ano siya ba? Mo go through, wala na mi lamig, wala na mi tugnaw. Kay hapit na ang spring. Na ay ladybug, na siya ladybug dito. Basta guys, oh, daghan kayo siya og bunga. Dinhang dapita lanay, sa man na sa nalang pinig. Eh, mamaak sa kita ba kay na mamaak guys. Basta guys, oh. Inana lang na siya kadako guys, daghan kayo siya bunga. O mo na tong persimmon. Ambot. Oo kabalo guys, mobalik ba siya or giunsa na ni guys, gibutangan na namon isag tree bag, wala. Ambot lang, hintayin lang natin. Uy, may aphids. May aphids guys. Oh, kukunan natin yung aphids. Parang patay buhay. Hindi ko alam sa kanya. At ito naman guys. Ay, parang dapat nagsibol-sibol na sila guys. Hala, nakuyawan ko kay baka na ko nangihalas. Uy, makuyawan mo din dapita eh. Ba, dapat nila guys, magsibol-sibol na sila guys. Pero alam nyo guys, yung mangga natin, hindi siya namatay. Oh. Yan ang mangga. Yan si mangga. Ito naman ang fig tree. Oh, nagsibol ng fig tree. Oh. Balik na siya guys. Mubalik na siya. Ito pang mangga natin dito. Wala namatay ang mangga natin guys. Yun. At yung ating lemon. Ito na ang lemon dito. Ay, daghan naman siya bunga. Uy, daghan siya uguan. Uy. Daghan siya, oh. Itong ano, klase na lemon, Meyer lemon yata to, Meyer, Meyer lemon, I don't know. Oh, tama ba yun? Ganun talaga sila guys sa isang sang, sa isang udlot. Mag-grouping yung bunga, oh. Mo ano basta wala lay hangin pag ano, mulampos to guys, daghan kitag lemon. Mag ano ni magyungyong ni sa bunga sa lemon. So mo ning kaganapan dito guys. At yung isa dito. Long long ano kum ay lungkwat ay lukwat. So ang saging natin guys, ito na yung saging.
Yun, linisan ko pa yan, no? Nakatatakot kasi. Pero sa ngayon guys, pero ba, baka wala pang ahas. Putulan ko yan guys o linisan ko yan dyan. Kaya ito ang mga kaganapan sa ating mga tanim. Yung tanglad, hindi din siya namatay. Kasi hindi kami, ano, ang frost ngayon na taon, uh, yung winter. Hindi katulad last year na talagang kaging ang mga tanom. So yun guys, kasi may nag, ano, this year, January yata yun or this month, may nakalinis. May naglinis na dito, kaya yun, linis-linis na guys. Pero yung mga ganito guys, lagyan ko to, linisan ko tong mga puno nila. Lagyan ko ng mulch para mo-hold yung tubig. Kasi buhangin dito eh, buhangin ang aming soil. So yun guys, saka ko na lang ipakita yung garden kasi binunot ko yung mga um, mga pitsay dahil ang ilang mga bunga namin ni kaon. So gibino gibulot na ko lahat kaya ang garden is magulo. Pero ito talaga guys, oh. Kung magbunga to lahat, ang dami. Ang liit-liit niya, oh. Kung magbunga to lahat guys, ang dami niyang bunga. Maliit lang kasi to eh. Tangerine honey. Uh, sweet honey tangerine yata to. Ano ba to? Ay, ito guys, ang pangalan niya guys. Marcot pala to. Marcot honey. Marcot honey tangerine. Harvest niya time is March and January and March. So, yun guys. Ang saya-saya naman. Kasi dami niyang bunga. Okay guys, hanggang dito lang po tayo guys kasi ano, wala mga ibon, oh, naglaro. Medyo malamig, malamig na malamig na guys. Totally, hindi pa kami ano, nasa winter pa kami. Mga March na, tunga-tunga na siguro sa March ang, ang spring. Pero sometimes manggod maskin spring pa, tugnaw Japon, mo drop ang temperature. Kaya yun guys, excited na ko guys kay nanurok na to akong gipang tanom. Nanurok na guys, pati akong uh, balanghoy or kamuting kahoy. Nanobo na nitag-as ng dahon. Kaya hintayin ko talaga na yung magtaas ng temperature na sa mga eighty. Kay basin ako itanom ba niya, mag mag-drop ang temperature, sayang mamatay. Okay guys, salamat po sa inyong lahat na walang sawang sumusuporta sa akin. Hanggang dito lang po tayo. Bye-bye!